Nandito kami. Ay, bakit ako magtagalog? Itausug naman tayo. Yari kami bihaun August 10. Hangkatahun na siya.
Mag-ulan din na, Ling.
Okay ra, minsan maulan. Hangkatahun na laung siya hangkaray da in adlaw. Magtuy hangkatahun na siya.
Ay, huwag ka mag-iyak.
Di' kalimatan in tahun. Hindi na ako iyak. Hindi na ako iyak. Diyan ka, ha? Eh, video natin para may post naman tayo. Kahit way na siya, yari pa rin kita. Diyadalaw natu' pa rin siya. Bisan way na siya. Lisa! Mas imay di natin, Risa? O, di ba? Sige.